Alam mo ba na merong kagimbal-gimbal na mangyayari sa mundo bago ang wakas? Ito yung propesiyang tinatawag na The Big One, isang lindol na hindi pa naranasan simula ng likhain ng mundo at once na maranasan to ay hindi na muling mararanasan pa. Ayon sa pahayag, chapter 16 verse 17 hanggang 21, ibinuhos ng ikapitong anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa hangin. At may narinig akong sumigaw mula sa trono sa templo, "Naganap na ang lahat." Pagkatapos kumidlat, kumulog, umugong at lumindol ng napakalakas. Walang ganong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao. Iyon ang pinakamalakas sa lahat. Ang dakilang lungsod ng Babilonia ay nahati sa tatlo at ang mga lungsod sa lahat ng bansa ay nawasak. Tinupad ng Diyos ang sinabi niya tungkol sa mga taong nakatira sa lungsod ng Babilonia. Kaya dumating na sa kanila ang parusa ng Diyos. Dahil sa matinding galit niya, naglaho ang lahat ng isla at naglaho rin ang mga bundok. Sobrang nakakatakot, di ba? At nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa matinding salot na iyon.